Maraming salamat po sa inyong suporta. Uh, pwede rin kayong mag-send ng super thanks gift dyan or magpa-member sa ating sa ating YouTube channel. Thank you so much. Mga kaibigan natin dyan, magandang umaga po. Magandang umaga sa ating lahat. Sa lahat-lahat ng ating viewers. Kung mga taga saan man kayo dyan, yun, no? Three viewers na po mga kaibigan, mga ka-idol natin dyan. Maraming salamat po. Shout out, shout out, shout out. Paki-like and share naman po. Bakit barko sa dibdib, seaman ka ba? Renato Flores, kaibigan, shout out po. Logo po yan ng aming logo po ng aming company. Ang ang nakikita mo dito sa aking dibdib, O T C, O T C Boys. Tayo ay sa Inter-Island sumasakay, kaibigan. Magandang umaga sa ating three viewers. At ngayon si Kuya Rams ay dito lang sa tugboat sa Navotas, standby. Kami yung tagabantay dito. Maraming salamat sa iyong suporta, Mister Renato Flores. Shout out, kaibigan. Yan po ay logo ng C O L sa aking damit. Kaya ganyan yan. Gwapong gwapo. Mga idol, four million people in the house. Shout out and magandang umaga po. Pa-like and share naman po ng ating live. Pa-like and share naman po ng ating live. Malaking tulong na po yan sa ating maliit na channel na sa bridge ng na ngayon. Kita ko ang file ng flag sa likod na taas. Ah, yan. Kung ang tagabantay, kami ang tagabantay lang dito ngayon, kaibigan, sa aming tugboat. Walang biyahe. Pero may tao pa rin na nagbabantay.
Shout out sa mga taga O T C dyan, O T C boys. Ah, magandang umaga po, five viewers. Thank you so much. Pa-like and share naman po. Pa-like and share sa ating live mga kaibigan. Maraming salamat po sa panonood. Nasa bridge ako ngayon kaibigan. At uh, live live muna si Kuya Rams. Seaman ka rin ba, Sir Renato Flores? Shout out sa iyo dyan. Magandang umaga. Maraming salamat po sa iyong suporta, Sir Renato Flores. Magandang umaga sa ating two viewers again. Good morning. Maraming salamat po sa Cap Flores ito. Ay, Sir Cap Flores, magandang umaga po. Maraming salamat po sa iyong panonood, Sir Cap Flores. Ako po ay ratings pa lang po dito sa aking sinasakyan. Uh, tagabantay po kami ngayon. Tagabantay kami dito, walang biyahe. Domestic po, domestic po ang aking company ngayon. Domestic trade po ng Ocean Tankers Corporation. Good morning, good morning, John. Another viewers, thank you so much, Sir Cap Flores. Magandang umaga po sa iyo dyan.